Hello everyone! So ito po yung package ko from Shoppee and kailangan kong buksan.
Wow naman!
Okay, so ito naman package ko ay para lang naman sa pusa ko.
Wow! Wow!
Huwag niyong kalimutan na mag-check out gamit yung Maejayne Collection. Okay, so lahat ng mga items ay nasa Maejayne Collection. Para hindi na kayo mahirapan pa maghanap, gamitin nyo lang yung link na yon. Okay, so yung link na yon, ilagay ko lang yun sa bio ko. At saka ilagay ko na rin sa mga social, social, social app ko. Okay, so huwag niyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe. So, buksan natin ito. Okay, nabuksan ko na. Medyo ano tayo guys. So, ito nga pala yung in-order ko sa Shoppee. At sana doon din kayo sa
Wait, tao da, ma'am.
na ano yung ano natin, guys. Okay, so pasensya nga pala yung in-order ko para sa pusa. So, ito ay cat food. Maganda to sa isip ng pusa. Alam naman natin yon na maka-brain development siya at meron siyang strong immune system para hindi siya magkasakit-sakit. Kailangan yung bilhin ito. Guys, maraming benefits ang Royal Canin. Ang Royal Canin ay pinapakain ko sa pusa October, November, and December for three months na. Kaya yung pusa ko healthy. Huwag niyong kalimutan na mag-check out gamit yung link na ilagay ko sa aking bio. Gamitin niyo yung link ko, guys. Promise, hindi kayo magsasawa mag-order kasi ano lang, mabilis lang at saka naka-categorize na.